Hello, what up, what up, mga guys Panibagong araw, panibagong pasiaw na naman Ah? Karon guys Una sa lahat Good morning everyone Magandang araw sa lahat og maayong adlaw sa tanan wow. Karon guys kay mata naman ang person guys Ja naman tayo dili routine aw Magpapasaw tas atong mga binuhi guys Let's go wow. Big shout out to yung mga tawanan na guys. Na si Blake Lapatis. Og labina ni Lin Singsun, Og big shout out po ko sa nag-sponsor sa among t-shirt guys. Wow tawa guys kung sa ka nice ang ilang trabaho guys arang ka nice o arang ka guwapo kagwapo ka kagwapo na ho guys <laughs> quality pa ang tila o affordable pa sila guys o ganahan mo mo order guys o mo guys kung taka laman si John Mark Bertodaso Intriga Ngaan sa iyang Facebook guys GM Sportswear Wow!

tay sa mga guys burg na adoy ah, mali uli ta uli kay burg na adoy ah, mali mura magwa baboy wa manok Wakoy itik ulirit lagi togra <laughs> lagi damgo romandi ay arang tinga jud na ko maajo pag atong kapihan, sabe nahibong jud ko guys kay nganong na akoy manok ug baboy ha what ahong gistorya na hong Paris guys puerte jud ni kumatawa guys ngon si guys na kay manok baboy ug itik nga uluk uluk, -uluk imo pabo ba pabo <laughs> <laughs> Ma Orto guys, daghang salamat!